Guys, kung alam niyo ang lugar na to, dito ko ilalagay ha. Sa may bandang sigsag lang naman to guys, Antipolo. Guys, nakikita nyo? Ayan o, aakyat ako dito guys. Ayan o, nakikita yung lugar na yan. Puntahan nyo na lang guys. Hello guys, sa lahat ng nakapalo dito o papalo pa lang, may ilalagay ako na bigas dito guys ha. Siguro naman kung alam nyo yung lugar na to, puntahan nyo na. Dali-dali agad kayo ha. At saka ito, may pang-ulam ha. Kung alam nyo lugar ito, puntahan nyo guys. Ito ha, papakita ko lugar na to, eksaktong lugar ha. Ayan o guys. Puntahan nyo guys ha. O, nakikita nyo guys. Ah, ito. Ayan ha. At sa lugar na yan, doon nyo puntahan guys ha. Ilalagay ko doon ang bigas. Guys, ilalagay ko na doon ha. Puntahan nyo na lang. Ito, tingnan mo ha. Papakita ko. Oh. Ah, ito, ito. Dahan-dahan lang. Ah, ito. Ayan ha. Ayan ha, guys. Puntahan nyo. Ayan ha. Pupunta ko doon guys ha. Oh, ayan. Guys, kung alam nyo ang lugar na to, dito ko ilalagay ha. Sa may bandang sigsag lang naman to guys, Antipolo. Guys, nakikita nyo? Ayan o, aakyat ako dito guys. Ayan o, nakikita yung lugar na yan. Puntahan nyo na lang guys. Sa nakapalo man o hindi. O, dito ko na ilalagay guys ha. Ayan, dito sa lugar na to guys, ilalagay ko yung bigas. Madali kayo, legit na legit yan. At lalagyan ko ng pambiling bigas o pamasahe. Ayan guys ha, iwan ko na. Puntahan nyo na lang guys. Ayan, yung lugar na yan. Oh. Ayan, babalik, bababa na ako guys. Ayan ha, dito guys, malapit nito. Dito sa may sigsa guys, ayan o. Punta nyo na, bilisan nyo agad. Guys, may umakyat na. Ayan, may nakita na. Kinuha ng bigas. Ayan na. May nakakuha na. Ayan guys, kilala nyo ba yan? Ayan ang nakakuha ng bigas. Tay! Aba, ikaw pala nakakuha ng bigas ha. Ang swerte mo ha. Talagang nakapalo ka nga. Tay, halika tay.
Ikaw pala, ikaw talaga nakakuha ng bigas. Kilala nyo, guys, kilala mo yan guys, kilala nyo. Ayan na, ayan na guys, na, siya na ang nakakuha ng bigas.
Hallelujah, hallelujah.
Oh, ayan. Tay, ano, kumusta tay? Talagang ikaw maswerte nakakuha ng bigas ha. Ingat ka palagi tay ha. Sige tay. Ayan na, si tatay ang nakakakuha ng bigas. Legit na legit yan.